Na yun, kakaiba yun. Pagpatawag sa casino. Mga
So guys, nandito kami ngayon sa People's Park. So before kami babalik ng Metro Manila, nagkasundo yung grupo na dadaan muna kami dito. So yung klima ngayon is malamig, pero kaya mo naman siya kahit wala kang jacket. Ayan, so ito yung itsura niya sa entrance. Actually, medyo malayo yung aming parking area. So first time namin ni Mami na pumunta dito. So titingnan natin kung ano yung pwede natin abutan sa loob. So see you guys around!
Naka-smile tayo, no, pero naka-face mask kayo.
Grabe. Ang daming mga namamasyal dito guys. Kasi makikita mo sa sasakyan pa lang. Super. Lalo na yung mga rider. Ayan, grabe, ang daming tao. So dapat, before ka pumasok dito guys, meron kang face mask at saka face shield. Some souvenir shops. So before kayo makapasok sa loob talaga ng People's Park, dapat isettle nyo muna yung bayaran katulad sa parking fee. Kasi binibigyan na nila ng ticket. So doon nyo ibabayad. Ay, dito yung payment area nila dito. So before kayo guys makapasok sa pinakaloob ng People's Park, kinakailangan yung bayaran yung entrance fee at saka yung parking fee. So ito yung sitwasyon dito. So medyo mahaba yung pila niya. Pero sa tingin ko medyo mabilis naman. So ito guys yung park na malapit sa entrance. So meron na siyang mga available na lamesa at saka mga upuan. Pero hindi ito yung ating destination. Mas gusto natin na makapasok talaga sa pinakaloob para makita natin yung Taal.
So ayun guys, dahil nakabayad na tayo ng entrance fee natin, papasok na tayo. So makikita na natin ang loob. So meron sila dito mga ilang souvenir shops. Kung gusto niyo ng medyo bumili ng mga pampasalubong nyo pabalik ng Manila or kung saan probinsya kayo galing. Ayan. Ito yung mga kasama ko guys. So guys, andito na tayo sa loob ng People's Park. Hindi pa masyado, no? Pero kung mapapansin nyo, nakikita na natin yung Taal. Ayan. Kung naalala nyo, recently lang siya sumabog, pumutok. Yan ang kanyang itsura ngayon at the moment sa malapitan. Pero hanap pa tayo ng mas malapit para mas makita ninyo siya guys. Ay. So ito guys, yung ilang information about the Taal Volcano National Geological Monument. Ayan. So ito yung kanilang mapa at sa declaration. Ayan, para may idea kayo. So andito tayo guys ngayon sa People's Picnic Grove. So meron silang ilang mga cottages. Ayan, medyo pababa tayo. Meron siyang, ano, actually to guys, kung gusto niyo mag-enjoy talaga, meron siya ditong zipline. Kung nakikita niyo yung kawad, ayun, zipline yan. So mula doon hanggang doon ata. Ayan, ang daming tao dito. So, super. Parang wala nang ano guys, wala nang pandemic. Parang normal na siya. So bababa pa tayo para mas makita natin siya. So ito guys ata yung mas malapitan nating makikita yung Taal. Ayan, very peaceful siya ngayon. Ayun siya. So parang wala naman siyang pinagbago. Pero ayun nga, kung titingnan nyo guys, kung makikita mo nyo sa video, ayan, ayan, nakikita nyo ba yan?
Ito na lang, Jo.
Nasa gitna ng harap.
Ayan. Ang daming mga kabahayan talaga na malapit sa Taal. So buti na lang hindi siya nagtuloy-tuloy ng kanyang pagputok.
Dapat dito. Tapos dito ang picture.
So far, katulad ng binanggit ko sa inyo kanina, medyo madami ng tao na nandito. Ayun nga, kasi nga nag-open na sila, di ba, for local tourist. Ayan, so, pero, ayun, dahil yung mga kubo dito is hiwa-hiwalay naman siya, so sa tingin ko na-observe naman ang social distancing. So, yung nasa likod ko ngayon, yun na yung Bulkang Taal. Actually, kung nakikita nyo, no, pero mukhang parang malabo ata. Pero, ayun lang, ito lang yung itsura ng Picnic Grove, Tagaytay Picnic Grove. So, it's already, I think, 12 o'clock in the afternoon. So, ganito na siya ngayon. Ayan, picture taking lang dito. So, kung gusto niyo ng medyo picturesque na lugar, pwede niyo puntahan tong Picnic Grove. Ay, ang sarap ng hangin. Pero hindi ngayon guys, hindi masyadong, actually hindi malamig, no? Normal lang naman siya. Pero hindi din mainit. So, no, I think for me, no need na para mag-jacket. Pero ang dami kasi mga riders, so karamihan sa kanila mga naka-jacket. Pero sa tingin ko sa ordinary days, especially ngayon December na ngayon, so dapat medyo malamig na ngayon, no? Pero yung init dito is parang umaga lang yon, yung parang early in the morning sa Metro Manila. Parang ganun lang yung lamig niya. Yun yung pakiramdam ko. Ito na talaga guys, yung pinaka-closer area dito sa Picnic Grove para makita nyo lang yung Bulkang Taal. Ayan. So i-zoom natin siya para mas makita nyo. Tama ba ako? Ito ba yung Bulkang Taal, di ba? Ang dami niya kasing mga bundok-bundok. Ayan. Katulad ng sinabi ko sa inyo kanina, merong mga bahay doon sa baba. Ayan, ayan. Yan, yan. Tinuturo ko na yan. So, can you imagine kung sakaling nagtuloy-tuloy yung pagputok ng Bulkang Taal? Kawawa naman yung mga bahay na yan. So, thank you talaga sa God, sa Lord, dahil hindi nagtuloy-tuloy ang pagputok ng bulkan. Pero of course, maraming mga nasirang ari-arian, pero at least hindi masyadong nakasira sa mga mamamayan. Ayan guys. So, yan lang guys. So, ganito guys, yung kanilang mga kubo. So, for only 50 pesos entrance. So, pwede nyo nang bitbitin yung family nyo dito. Dito na kayo mag-picnic. Ayan. Meron siyang maliit na kubo-kubo at meron din mga malalaki. So, 50 pesos per person.
Ayun pala guys, mga portion dito na paakyat siya. Kasi nga, syempre, yung Picnic Grove is bundok siya. Kaya kung meron kayong mga kasamang mga bata, mga may edad, so kung kaya pa nilang maglakad paakyat, okay lang. Pero kung medyo hindi na nila medyo kaya, so pwede nyo na rin pag-isipan, di ba? Kung isasama nyo sila dito sa area na ganito. Yung pagpababa kasi madali lang siya. Ayan. So more of kubo-kubo pa. Ayan. Bukod dun sa nabanggit ko kanina na zipline, isa pa sa activity na pwede nyo gawin dito yung horseback riding. Ayan. Ayan guys, palabas na kami. Exit na tayo.
Nung pumutok nga lang yung bulkan natin ng marami sa marami.
Oo. Na hindi pala yun. Akala ko yung pinaka
Akala ko isa lang eh.
Yun.
Sila ng pagkain.
Sa kwento nga sa akin sa
So guys, it's already 1:38 in the afternoon. So andito kami ngayon sa Tagaytay Public Market. Kakain kami ng tanghalian. So ayan, nakita niyo kung gaano kahaba yung pila sa likod. So titingnan natin mamaya kung ano itsura nung kainan nila sa loob. Ayan, ang haba ng pila. So gutom na yung mga kasama ko. Ayan, tingnan mo, nakita niyo yung itsura niya, di ba? So mga gutom na sila. So I hope, ayun, babawiin natin siya sa tanghalian. So before ka guys makapasok sa loob, sa kainan nila, meron silang mga paalala sa protocol nila. Ayan, nakapila pa rin kami. Mga gutom na yung mga kasama namin.
Ayan guys, sa tagal namin paghihintay, sa haba ng pila, pinapasok din kami dito sa public market para kumain. Pero ang problema namin is naiwan yung tatlo naming kasama. Pero ginrab na namin to kasi kesa naman matagalan pa kami sa labas. So, ito na yung assigned table namin. Guys, ito yung Tagaytay Mahogany Beef Market. So, buhay na buhay ang kanilang palengke dito sa Tagaytay City.